Pero bago ang lahat, kayo aking inaanyayahan mag-subscribe, like and share. At pindutin nyo na rin ang notification bell para sa iba pang mga uploads.
Ayun, magandang gabing pong muli sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon. Kung saan man po kayong panig ng mundo ngayon naroroon. Kumusta po kayo at ganoon din po ang inyong mga pamilya. Ano po, ako po ay nagbabalik makalipas ng isang mahigit na isang linggo. Meron po lang mga inaayos na importanteng bagay. So kaya ako po ay hindi nakakapag upload, ano po. At syempre meron din po akong mga pangangailangan na kailangan ko ring ayusin at syempre hindi naman po ito puro pagpapasarap. Kailangan ko rin pong kumayod, ano po. So tsaka may mga problema pong inaayos sa panahon na ito. So ayun, ako po ay muling nandito sa inyo, nagbabahagi ng katuruan o kaalaman na makakatulong po sa ating araw-araw na pamumuhay, higit lalo po sa mga baguhan, ganoon din po sa mga nanggagamot. Ano po? At saka nitong mga nakalipas na dalawang araw, ako po ay busy rin po. At medyo tinamaan po ako ng trangkaso, ano, dahil sa init tapos ulan. Ano po, eh, alam niyo naman po, lagi nasa labas. Tapos po may mga nagpapagamot, so ayun, busy rin po sa gamutan, sa mga kanilang mga Kasi may mga pasyente po ako na hindi naman po kayang gamutin ng isang araw lang. So kailangan balik-balikan na po. So ayun. So syempre, dumako po muna tayo sa shoutout. Hindi po mawala yan bilang inyong aking pong pasasalamat sa inyo sa inyong pagtitiwala at pagsubaybay sa ating YouTube channel. At binabati ko din po ang Team Anay daw. Sabi nila, ang grupong gumagamit daw ng PDF. Aminado naman kami po, PDF. So, shout out po sa lahat ng mga nababasa nyo. Nabasa nyo pala sa screen. So, mabuhay po kayong lahat. At marami pong salamat sa mga baguhan naman po na bagong pasok po dito sa ating channel, bagong discover sa ating YouTube channel. Mag-comment po kayo sa any videos po na mapapanood nyo para masama rin po kayo sa shoutout. Ano po? So sa ngayon po, medyo maglalapag tayo ng konting katuruan. Ano? So, ito po ay tungkol sa, nasaan na ba yun? Wala na. Ayun, nahanap ko sa PDF ko eh. Ito pala. So, ayun. Ito po ay ang panalangin sa Santong Dalikway. Siyempre, sa bandang huli, abangan niyo po. May bonus pa po yan. Ano po?
Santo Amang Dipan, Santo Amang Umao, Santo Amang Iligan, Santo Amang Lipan, Santo Amang Gaipan, Santo Amang Linan, Santo Amang Naligan, Jesus Maria Joseph, Grandissimo Amang Santo Omo, Amang Ulibram, Amang Akhabis, Amang Akno Aknonot, Amang Mei Bhakti Dei. Ako po'y inyong kaawaan, ililigtas, ipagsasanggalang sa tukso't mga kaaway. Ilibra mo po, Diyos ko po, patatawarin mo po ako. O mahal na inang santang ina ka po ng Diyos. Jesus Maria Joseph, Inang Mulaan, Inka Mula-Mulaan, Amang Inang Igulnum. Ito po ay ang pambakod sa inyong sarili at sa inyong nasasakupan na kapag inyong isinama sa inyong debosyon ay kayo po ay mapoprotektahan. So, salin lang po at tapos ihihi po sa inyong dibdib ng pakrus 3 beses, and then sa inyong paligid, ano po, matapos po ng inyong pagdarasal.
Ayowea Suaksa Yowaox Yaoxium Miaui Mauim Yahweh Oxum Uwim Isiaox Hux Yowax Yehowa Isiaox Yux Aiwa Akoy Mau Mai Mouim Yox Yaox Wax Yaum Miyox Ha Hoksumium. Ito po ay ang panaklob na maaari niyong gamitin sa inyong sarili matapos yung magdebosyon. Ito po iihip nyo rin sa inyong katawan. Ano po? Sa inyong dibdib. Maaari din pong ito ay isaklob nyo sa inyong pasyente na ginagamot upang hindi makawala ang kalaban, or matapos nyong gamutin, sakloban siya ng kapangyarihan upang yung matapos po ng gamutan mismo, ano po, yung naproteksyonan nyo po siya, ganun-ganon. Ano, para hindi siya mabaklasan ng kapangyarihan, ano po, or mapasukan ulit. Okay, ito po ang orasyon. Awe okum awiwa Yahweh aya Awe ak waek ha ohok. Yan po ay tatlong beses na pag-ihip sa dibdib, ano po. Isa rin po itong orasyon na pangpuder at pangbakod sa inyong sarili at sa inyong nasasakupan. Narito po ang orasyon. Athanatos lux Isirus luxim uteus Irahis animarius. Ihip din po yan sa inyong dibdib, ano po. Yohi Hawi Awa Yewa Yehuwa Aude Oyawai Yaho. Yan po ay isa po sa pamundo, ano po. Ihip nyo rin po sa inyong dibdib. So sa ngayon po ay hanggang dito po muna tayo. Abangan na lang po sa mga susunod pa mga video at hayaan nyo po at sisikapin kong kahit every other day makapag-upload po, ano po. At talagang busy, busy, busy pa lang po ngayon. Lalo na po't maraming nagpapagamot at lalong nalaman ng iba na hindi naman po sa pagyayabang o pagmamalaki. Eh, yung iba po ay nalaman nila nandito na ako sa Pilipinas, eh marami pong nagchat-chat, ano po. So hanggang dito na lang po muna. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ingat po kayong lahat. God bless you always. Good night.